Ano ang hindi natin maiisip na wala sa gabiing kalangitan? Aling bagay sa kalangitan ang direktang nakakaapekto sa maraming proseso na nangyayari sa ating planeta? Aling mga makapangyarihang bansa ang naglalaban-laban para sa pagiging una sa pag-aaral ng ibabaw at kailaliman ng bagay na ito? Siyempre, alam nyo nang ang tinutukoy natin ay ang buwan. Ang presensya ng satellite na ito, pati na rin ang posibleng pagkawala nito sa ating kalangitan, ay may malaking epekto o maaring magkaroon ng malaking epekto sa pamumuhay ng sangkatauhan. Dahil dito, ang detalyadong pag-aaral ng pinakamalapit na malaking bagay sa atin ay pangunahing layunin para sa mga higanteng bansa tulad ng Estados Unidos at China. Narito ang matagal ng laban para sa pagiging una at para sa mga yaman. Dalawang suliranin na patuloy na sinusundan ng sangkatauhan sa buong panahon ng pag-iral nito sa daigdig. Pero sino ang magwawagi sa karerang ito sa kalawakan? Sabihin na agad natin, sa ngayon ay nangunguna ang China habang ang National Aeronautics and Space Administration kasama ang kanilang Artemis ay mabagal na sumusunod sa hulihan.
Mag-subscribe ka.
Kaya ang buwan, paano nga ba ito nabuo at kailan ito naging kapitbahay natin? Mayroong tatlong pangunahing hipotesis kung paano nagkaroon ng buwan sa ating kalangitan. Ang una ay nagsasabing ang buwan at ang daigdig ay nabuo mula sa iisang protoplanetaryong ulap. Ang pangalawa naman ay nagsasaad na ang daigdig bilang mas malaking bagay ay ginamit ang grabidad upang mahuli ang buwan at pilitin itong umikot sa paligid nito. Ngunit ang pinaka-popular na hypothesis na pinatutunayan ng mga resulta ng pagsusuri sa lupa at iba pang mga pag-aaral ay ang higanteng banggaan o mega impact. Ang tinutukoy dito ay ang sinaunang banggaan ng daigdig sa isang bagay na halos kasing laki nito na ang sukat ay katulad ng Mars. Bunga ng mapaminsalang pangyayaring ito, nabuo ang buwan mula sa mga labi ng banggaan. Anong mga balita mula sa mundo ng agham ang lumitaw kamakailan at bahagyang nagpatunay sa pinakahuling teorya? Tungkol ito sa mga gawain ng automatikong interplanetaryong estasyon ng China na Chang'e. Ang mga layunin na itinakda para sa kanila ay ang pag-aaral ng ibabaw at kailaliman ng buwan dahil ang proyekto ay bahagi ng pandaigdigang lunar na programa ng People's Republic of China. Ang Chang'e tatlo ay nagdala sa buwan ng lunar rover na Yutu. Ang Chang'e apat ay tumulong sa paglapag ng lunar rover na Yutu dalawa sa ibabaw ng buwan. Noong dalawang libo at dalawampu, nagdala ang Chang'e lima ng mga sample ng lupa mula sa buwan pabalik sa daigdig sa unang pagkakataon mula isang libo siyam na raan pitumpu't anim. Ngayong tag-init ng dalawang libo at dalawamput apat, may ginawa ang Chang'e anim na hindi pa nagagawa noon. Kumuha siya ng lupa mula sa likod na bahagi ng buwan.
Sa totoo lang, sa misyon na ito ay maraming natatanging pangyayari. Halimbawa, si Yutu dalawa ay unang beses sa kasaysayan ng kosmonautika na kumuha ng larawan ng likod na bahagi ng ating buwan mula sa malapitang distansya. Dahil hindi direktang maipapadala ang impormasyon sa daigdig mula sa hemisphereng iyon, dahil ang buwan ay nasa tidal lock at laging nakaharap sa atin ang kabilang bahagi, inasikaso na ng China ang solusyon sa problemang ito ng maaga. Noong dalawang libo at labing walo inilagay sa Lagrange Point sa pagitan ng daigdig at buwan ang satellite na retransmitter na Queqiao. Siya ang matagumpay na tagapamagitan at tagapadala ng impormasyon sa Chinese Center for the Control of Automatic Interplanetary Stations. Sa totoo lang, ang lunar rover na Yutu dalawa kahit nasa sleep mode ay naranasan pa rin ang matitinding temperatura ng gabi sa buwan kung saan umabot sa halos minus isandaan at siyamnapung degrees Celsius ang ipinapakita ng mga instrumento. Ang aparato ay nananatili pa rin sa likod na bahagi ng buwan at gumagalaw ito ng sobrang bagal, halos parang nangangapa habang sinusuri ang ibabaw ng ating satellite. Ang sobrang bagal na paggalaw ay dahil sa katangian ng lupa roon na iba kumpara sa nakikitang bahagi ng satellite. Naging record holder ang lunar rover sa tagal ng operasyon dahil nakapagtrabaho ito sa buwan ng tatlong daan at apatnapung araw sa mundo. Ano nga ba ang natuklasan ng aparato sa likod na bahagi ng buwan? Sa totoo lang, hindi minamadali ng China ang pagbabahagi ng mahahalagang balita at sensasyon sa mundo. Bahagyang dahil ayaw nilang tumulong sa mga pangunahing kakumpetensya sa karera, ang misyon na inorganisa ng National Aeronautics and Space Administration na tinatawag na Artemis. Gayunpaman, may mga impormasyon pa ring nakakalusot sa mga journal na Science, Nature at Media Portal. Sa ngayon, alam na sa likod na bahagi ng buwan ay may natuklasang kakaibang anorthosite na glass beads ang Chinese na aparato na malamang ay nagmula sa epekto ng banggaan. Agad silang tinawag na meteoritikong salamin. Mukhang lumitaw ang mga ito dito dahil sa mga pag-atake ng asteroid kung saan literal na natunaw ang ibabaw dahil sa matinding init na dulot ng mga banggaan. Natuklasan din ni Yutu dalawa ang olivine at orthopyroxene na malamang ay napunta sa ibabaw mula sa mantle ng buwan dahil din sa epekto ng mga banggaan. Nasukat ang radyasyon sa ibabaw ng buwan sa unang pagkakataon. Lumabas na halos doble ito kumpara sa International Space Station at dalawang daang beses na mas mataas kaysa sa daigdig. Nagkaroon din ng natatanging biolohikal na eksperimento sa loob ng landing module. Sa isang espesyal na lalagyan, may mga buto ng patatas, rapeseed at iba pang mga halaman, pati na rin mga itlog ng langaw na Drosophila. Pagkatapos ng paglapag sa buwan, automatikong diniligan ng tubig ang mga buto. Sa kalaunan, tumubo ang ilan dito, naging biolohikal na sensasyon dahil ito ang unang beses na may tumubong buto sa ibang katawan sa kalawakan.
Anong natuklasan ng lunar rover na Yutu dalawa ang pinaka nagpasabik sa publiko? May kakaibang bagay na napansin ng aparato noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't isa mga walongpu metro ang layo mula sa kanya. Isa itong bagay na hugis kubo na hindi alam kung para saan, pero ganoon lang ito tingnan mula sa malayo. Nang lapitan ito, napag-alaman na isa pala itong bato na may kakaibang hugis. Malamang ito ay naputol mula sa mas malaking bato at inihagis palabas mula sa loob ng bunganga. Sa ngayon, si Yutu dalawa ay nananatili sa bunganga ng Von Karman, patuloy na nagmamasid at paminsan-minsan ay natutulog kapag dumarating ang panibagong gabi sa buwan. Ganito napunta ang China sa unahan ng buong mundo at naging una sa pagsasaliksik ng likod na bahagi ng buwan, ang pinakamisteryoso at hindi pa ganap na napag-aaralan. Ano ang masasabi natin tungkol kay Chang'e lima? Saan at kailan lumapag ang aparatong ipinangalan sa Diyosang Chino ng buwan? Noong Disyembre dalawang libo at dalawampu matagumpay na bumaba ang automatikong interplanetaryong istasyon sa basaltong talampas na tinatayang dalawang bilyong taon na sa karagatan ng Bagyo, ang pinakamalaking dagat sa nakikitang bahagi ng buwan. Ang karagatan ng Bagyo ay may laki na humigit kumulang dalawang libo at limang daang kilometro at lawak na apat na milyong kilometro kuwadrado. Hindi lang lumapag si Chang'e lima kundi kumuha rin siya ng mahigit isang kilo ng sample ng lupa at dinala ito pabalik sa daigdig. Bumagsak ang kapsula sa ligaw na kapatagan ng China sa isang rehiyon na tinatawag na Inner Mongolia. Ano ang ikinagulat ng siyentipiko nang inilabas ang bahagyang resulta ng pag-aaral sa lupa mula sa buwan? Ang edad ng mga batong natagpuan sa basaltong talampas ay humigit kumulang dalawang at kalahating bilyong taon. Hindi ito nakakagulat dahil ang lokasyon ay medyo bata pa, ngunit ang isang piraso ay mas matanda ng husto. Ang edad nito ay tinatayang apat na bilyon at dalawang daang milyon na taon. Misteryo pa rin ang paglitaw nito rito. Gayon din, sa mga piraso ng salaming hugis bola, may natuklasang napakabatang halimbawa na edad ay hindi lalampas sa isang daan at dalawamput tatlong milyong taon. Lubos nitong pinabulaanan ang teorya na ang bulkanismo sa buwan ay tumigil mga dalawa at kalahati hanggang dalawa at siyam na ikasampung bilyong taon na ang nakalipas. Bakit hindi natin nakita ang pagsabog ng mga bulkan sa buwan sa ating pagmamasid? Dahil kahit maliit ang saklaw ng ganitong pangyayari, napapansin ito gamit ang teleskopyo. Hindi pa rin alam ang sagot sa tanong na ito ngayon. Sa anumang kaso, pinagdududahan nito ang kasalukuyang pananaw sa heolohiya ng buwan at kailangan ng higit pang pag-aaral. Ano pa ang mga nakakagulat na balita na inaasahan ng siyentipikong komunidad tungkol sa misyon ni Chang'e lima? Nadiskubre ang bagong phosphate mineral, ika-anim na elementong natagpuan ng tao sa buwan. Nakakuha rin ng tubig ang mga siyentipikong Chino mula sa mga sample ng lupa sa buwan.
Nangyari ito habang pinapainit ang material. Dito nagagamit ang praktikal na aplikasyon ng kaalaman, halimbawa sa kolonisasyon ng buwan o sa paggawa ng pansamantalang base roon. Kung mula sa isang gramo ng lupa sa buwan ay makakakuha ka ng pitumpu't anim na mililitro ng tubig, mula naman sa isang tonelada ay makakakuha ka ng pitumpu't anim na litro ng tubig na sapat para sa limampung astronaut sa loob ng isang araw. Binabago nito ng lubusan ang pananaw natin tungkol sa patay na ibabaw ng buwan at ginagawang mas makatotohanan ang mga plano para sa pag-unlad nito. At syempre, si Chang'e anim, ano ang nagawa ng aparatong ito para mapahanga ang sangkatauhan? Una sa lahat, dahil siya ang kauna-unahang nakapaghatid ng dalawang kilo ng lupa mula sa likod na bahagi ng buwan pabalik sa daigdig, partikular mula sa bunganga ng Apollo. Kasabay nito, iniladlad ng aparato ang watawat ng People's Republic of China sa buwan. Sa nasabing lugar, wala pang anuman mula sa daigdig noon. Batay sa karanasan ng naunang automatikong istasyon, dinala ni Chang'e anim noong ikadalawamput lima ng Hunyo, dalawang libo at dalawampu't apat ang mga sample ng lupa pabalik sa daigdig. At sa parehong rehiyon din, ang autonomong rehiyon ng panloob ng Mongolia. Kaunti lang ang ulat sa siyentipikong media tungkol sa paunang resulta ng pag-aaral sa mga batong galing sa likod ng buwan. Particular, sinasabi na ang lupa sa lokasyong ito ay mas poroso at malambot at marami ring plagioclase na natagpuan sa sample. Itinuturing na magmatic ang mineral na ito at medyo karaniwan sa kalawakan. Halimbawa, natagpuan din ito sa asteroid na Itokawa. Isa pang mahalagang punto, napakakaunti ng rare earth elements, potassium at phosphorus, ang tinatawag na potassium at phosphorus sa dinalang lupa. Malaking pagkakaiba ito ng sample na ito kumpara sa mga dinala ng Chang'e lima probe at Apollo mission. Isa pa itong patunay kung gaano talaga nagkakaiba ang nakikitang bahagi at ang nakatagong bahagi ng buwan pagdating sa kanilang pisikal at heolohikal na katangian. Sa mga hindi halata, dapat ding banggitin na ang ganitong pagkakaiba, pati na rin ang pagkakatuklas ng mga batong kahawig ng sa daigdig, ay maaaring hindi direktang patunay ng katotohanan ng mega-impact theory. Pero kumusta naman ang lagay ng mga pangunahing kakumpetensya sa Amerikanong Chinong karera sa kalawakan? Sa kasamaang palad, hindi pa gaanong matagumpay ang Artemis program kumpara sa mga Tsino. Itinatag ang programang pananaliksik na ito noong dalawang libo't labing pito ng kontrobersyal na politiko na si Donald Trump. Sa ngayon, natapos na ang isang bahagi ng misyon ng Artemis isa. Ang walang taong barkong Orion noong dalawang libo't dalawamput dalawa na inilunsad mula sa Cape Kennedy ay nanatili sa kalawakan ng dalawamput limang araw at tatlong araw na gumalaw sa kabaligtarang direksyon ng pag-ikot ng buwan na tinatawag na retrograde orbit. Pero ang Artemis dalawa at ang mga susunod na yugto ng misyon na ito ay malaki ang tanda ng tanong. Inaasahan nila ang may tao na paglipad ng parehong barkong Orion at pagkatapos ay ang pagbaba ng mga astronaut sa ibabaw ng buwan at paglulunsad ng istasyong malapit sa buwan na Gateway. Gayunpaman, kahit matupad pa ang mga planong ito, mas malayo na ang narating ng mga Tsino kaysa sa mga kakumpetensya.
At ang problema ay hindi lang basta sa karaniwang paligsahan ng mga bansa. Ang totoo, kung ang mga automatikong interplanetaryong istasyon ng China ay matagumpay na makahanap ng mahahalagang yaman sa buwan, posible na ang mga kinatawan ng bansang ito ay mamanipulahin ang nasabing bahagi ng ating satellite at hindi papayagan ng iba na makapasok doon. Lalo pang nakakabahala ang mga plano ng China na marating ang timog polong ng buwan, kung saan ayon sa mga siyentipiko, maaaring may malaking deposito ng yelong tubig. Basahin sa pagitan ng mga linya, mahalagang yaman ito lalo na para sa kolonisasyon sa hinaharap. Ang Amerika ay may malalawak na plano para sa hinaharap. Sa taong dalawang libo't tatlumpu, nakatakdang maglanding sa timog na polo ng buwan. Sa dalawang libo't tatlumpu't isa, landing ng may kasamang crew. Sa dalawang libo't tatlumpu't dalawa, paglapag sa buwan na may dalang lunar cruiser at iba pa, kabilang na ang Artemis ten mission na naglalayong magtagal ang mga astronaut sa ibabaw ng buwan hanggang dalawang libo't tatlumpu't lima. Sa tingin mo, posible bang magawa ang mga planong ito at sino kaya ang unang makakamit ng mga layuning ito kahit kaunti lang? Kung isa sa alang-alang ang bilis ng pag-usad ng teknolohiya ng China, pati na rin ang sigasig at maging ang pagiging masigasig ng mga siyentipiko nila, malinaw ang sagot sa tanong. Siyempre, hindi naman natin masasabi na walang ginagawa ang National Aeronautics and Space Administration. Kasalukuyang dinedevelop ang mga anti-radiation na vest, mga rocket carrier CubeSats, napakaliit na artificial na satellite ng mundo, at mga makabagong uri ng lunar spacesuit. Kung ibuod natin ang pansamantalang resulta ng karera sa kalawakan, pareho ngayon ng layunin ng Estados Unidos at China kung sino ang unang makakarating sa timog na polo ng buwan. Ano ang special dito? Una, dahil mayroong yelo ng tubig. Pangalawa, pinaniniwalaan na may mga bunganga roon na laging madilim, mga kakaibang bitag kung saan ang materyales ay nasa unang yugto ng pagbuo ng solar system. Pangatlo, mahalaga ang mga hypothetical na tuktok ng walang hanggang liwanag para sa mga susunod na misyon. Mga lugar sa ibabaw ng buwan na nagbibigay daan para tuloy-tuloy na makapag-recharge ng mga kagamitan gamit ang solar energy halimbawa kahit sa panahon ng gabi sa buwan dahil hindi sila kailanman natatakpan ng anino. Magkakaroon ba ng epekto ang pagsakop sa buwan at ang pagiging una sa larangang ito, lalo na't malalaki ang mga bansang kasali sa kompetisyon sa balanse ng kapangyarihan at geopolitika ng mundo? Ibahagi ninyo ang inyong mga opinyon sa mga komento. O sige mga tagalupa, hindi pa ito ang katapusan ng video. May mga paparating pa tayong napaka-interesante at talaga namang kamangha-manghang mga episode. Pero para patuloy ko kayong mapasaya gamit ang lahat ng mga karakter sa kalawakan, kailangan ko ng inyong feedback. Madali lang ipahayag yan. Kailangan mo lang maglagay ng electronic na like sa ilalim ng video na ito dahil wala naman tayong ibang klase ng like. At ituloy ang parirala na alam ko. Sa ganitong paraan, ipapakita nyo na tama ang direksyong tinatahak natin. Huwag kayong lilipat ng channel.